Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon na subong nga adlaw. Para sa mga headlines, Panay Guimaras Romblon gindumdom ang ika seventy-ninth Victory Day. Van nakabunggo sa jeep sa Pavia, isa patay, walo ang pilason. Iloilo City mahimo sang tikang para mapreserbar ang mga heritage structures sa downtown area. Kag yari ang detalye sang aton mga headlines. Sining Lunes, March eighteen, nagtipon ang mga World War Two veterans kaupod ang ila pamilya para sa ulogon na ika seventy-ninth Victory Day sang Isla sang Panay, Guimaras kag Romblon. Isa ka programa ang ginhiwat sang Balantang Memorial Cemetery National Shrine sa Barangay Quintis, Salas, Jaro District, Iloilo City, ang nagaisahanon nga military cemetery nga gintukod sa gwa sa Metro Manila kag gindeklarar nga National Shrine sang nineteen ninety-four. Ini ang ginorganisar sang Philippine Veterans Affairs Office ukon P V A O Field Service Extension Office, Iloilo. Parte sa aktibidad ang mga wreath laying at the tomb of the unknown soldier, tombs of General Macario Peralta and wife Legionnaire Natividad Peralta and the Wall of Memories. Naghiwat man sang flag raising ceremony, recognition sa siyam ka living World War Two veterans kag ang paghatag sang posthumous awards sa iban pa.
Kuno hambal hambal gani sang ginikanan niya sang maintra siya bala sa sa army nga ma nga ma-training na siya kuno sang una. Sabi niya, hindi ka mag hindi ka mag-intra da kay mapatay ka. Kaya ang sabat niya kuno kay nanay niya kag kay tatay niya. Sing niya, ma-army ako sa hindi nang patay man gyapon ko sing niya, pero kinanglan ako kang Pilipinas.
Suno kay Glenn Castañares, Veterans Assistance Officer two kag Designated Head sang P V A O Iloilo, tuman ka importante ang March eighteen bangod ini ang simbolo sang pagkahilway sang Panay, Guimaras kag Romblon Islands sa Japanese Imperial Forces sadtong World War Two. Nangin estratehiya ni American military leader Douglas MacArthur nga hilwayon ang Panay Island sa mga Hapon para may alagyan ang supply halin Amerika nga magasulod paagi sa Leyte pakadto sa Luzon. Sadtong March eighteen, nineteen forty-five, naglanding ang American forces sa Barangay Parara, Tigbauan, Iloilo kag nagtingob sa puwersa sang Panay Guerrilla sa pagpamuno ni General Macario Peralta para makig-away kontra sa Hapon. Aksidente nga nabungguan sang isa ka van ang likod sang jeep nga nagapark sa outer lane sa bahin sang National Highway sa Barangay Maliaw, Pavia, Iloilo, rason nga nakabunggo ini kag nagsaka sa Center Island alas sais singkwenta y singko sang Domingo sang gabi, March seventeen. Patay ang nagamaneho sang van nga ginkilala kay Rogelio Lastimoso, singkwenta anyos, kag residente sang Barangay Daan, Banwa, Lambunao, Iloilo. Si Lastimoso ang ulihin na nakuha tungod na ipit pa ini sa sulod sang salakyan. Pilason man ang walo Sini ka mga pasahero, lakip ng tatlo ka mga menor de edad. Ini amo kanday Gemma Lastimoso, Michael Lastimoso, Mary Grace De Asis, kag Audrey De Asis Lunsay taga Lambunao, John Denver Martin, Shine Martin, John Denver Martin kag John Parker Martin Lunsay taga Mandurriao, Iloilo City. Samtang ginkilala naman ang driver sang jeep nga si Rolando Rebadomia, sesenta y dos anyos kag residente sa Barangay Ungka one, Pavia, Iloilo. Wala sang pasahero ang jeep sang natabo ang insidente. Nahibaluan nga halin pa sa Lambunao ang nasambit nga van kag nagapadulong pakadto sa Iloilo City. Ma-restore pa bala ang duwa ka estruktura sa Cultural Heritage Tourism Zone sa Iloilo City Downtown area nga ginlamon sang kalayo sa atong Biyernes, March fifteen? Nagmando si Mayor Jerry Treñas sa Office of the Building Official nga inspeksyonon ang electrical connections sang tanan nga estruktura sa Tourism Heritage Zone. Suno sa Bureau of Fire Protection o kon B F P, totally gutted ang Divinagracia Building sa Iznart Street kag ang Celso Ledesma Building sa J M Basa Street. Nakabaton sang tawag ang B F P tuhoy sa sunog mga alas onse disisais sang gabi sang Biyernes sa Chinatown Block. Ang sunog naglawig sang siyam ka oras kag gideklarar nga fire out alas otso twenty-five sang aga sang Sabado, March sixteen. Ginapatihan nga ang kalayo naghalin sa Emerald Finance Corporation sa ikaduwa nga panalgan sang Divinagracia Building. Naglabot sa masobra eight million pesos ang ginabanta nga balor sang kaalitan sa nagluntad nga sunog nga naglapta sa halos one thousand seventy-eight square meters. Si anay Presidente Benigno Aquino the third nagpirma sa Republic Act number one zero five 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 sang two thousand thirteen nga nagdeklarar sang Cultural Heritage Tourism Zone sa Iloilo City kung sa diin sakop sini ang Iloilo City Central Business District, Jaro Cathedral, Molo Church, Fort San Pedro, Jaro Plaza Complex, Molo Plaza Complex, kag Plaza Libertad Complex. Suno naman kay Treñas, mangayo ini sang bulig sa National Historical Commission of the Philippines kung ano pa ang pwede mangintikang para mapreserbar ang mga heritage structures sa syudad, ilabi na ang mga nasunog nga estruktura privately owned. Kag amo yadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-P N, Mai Ladiao, para sa Panay Balita.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.